Anim na taon matapos palayasin ng mister ang kanyang asawa, bumalik ito, basang-basa sa ulan, may dalang kambal at isang lihim na magpapayanig sa buong pamilya. Pero nang akala ng lahat ay tapos na ang kasaysayan, isang boses mula sa nakaraan ang bumalik, dala ang katotohanang kayang baguhin ang dugo ng kanilang lahi. Sino ang tunay na may kasalanan? At ano ang itinatagong kapangyarihan ng mga inosenteng bata? Alamin ang hiwagang gumising sa bahay na matagal nang nilamon ng dilim. Umulan ng malakas ng araw na iyon. Ang mga patak ng ulan ay tila mga luha na bumabagsak mula sa langit. Sa gitna ng dilim, nakatayo si Alona, basang-basa, may hawak na dalawang maliit na kamay. Sa kanyang likod, nakasilong ang dalawang batang magkamukha, ang kanyang mga kambal. Tahimik silang nakatingin sa lumang bahay na minsan niyang tinawag na tahanan. Ang mga ilaw sa loob ay kumikislap, tila nag-aalinlangan kung sasalubungin siya o tatanggihan. Anim na taon na ang lumipas. Anim na taon mula nang palayasin siya ng kanyang mister, si Rico. Ang mga salitang binitawan nito noon ay patuloy na umaalingawngaw sa kanyang isipan. "Wala kang silbi, Alona. Umalis ka." Ang bawat salita ay parang kutsilyong tumarak sa kanyang puso. At ngayon, narito siya muli, hindi na luhaan, kundi may lihim na dala. Bumukas ang gate ng dahan-dahan. Ang kalawang ay lumangitngit, tila tinig ng mga alaala. Lumabas si Rico, suot ang itim na polo, at halatang nagulat sa kanyang nakita. "Alona!" Ang boses nito ay nanginginig sa pagitan ng gulat at pagdududa. Ang mga mata niya ay lumipat sa dalawang batang nakatayo sa tabi ni Alona. Sabay na ngumiti ang kambal, ngiting walang malay, ngiting puno ng inosente. Ngunit sa likod ng mga ngiting iyon, may bigat na hindi alam ng ama. Tahimik si Alona. Ramdam niya ang lamig ng hangin na humahaplos sa kanyang balat. Ang amoy ng lupa matapos ang ulan ay humahalo sa hanging pumapasok sa kanilang pagitan. "Bakit ka bumalik?" tanong ni Rico, mahina ngunit matalim. Hindi agad sumagot si Alona. Itinaas niya ang tingin diretso sa mga mata ng lalaking minsan niyang minahal. "Para ipakita sa iyo ang bunga ng iyong ginawa." Isang sandaling katahimikan. Tanging patak ng ulan ang maririnig. Lumapit si Rico, dahan-dahan, parang natatakot sa katotohanang unti-unting lumilitaw. Tumingin siya sa kambal. At napahinto. Ang isa sa mga bata ay may parehong peklat sa kilay, tulad ng kanya. At ang isa naman ay may mata na kasing lalim ng kay Alona. "Hindi imposible," bulong ni Rico, halos walang tinig.
Ngunit bago pa siya makapagsalita muli, may inilabas si Alona mula sa kanyang bag. Isang lumang sobre na may pangalan ni Rico sa harapan. Nanginginig ang kamay niya habang iniabot ito. Basahin mo at malalaman mo kung bakit ako nawala at kung ano ang lihim na itinago ko sa loob ng anim na taon. Bumukas ang sobre. Lumabas ang isang papel, may punit sa gilid, may bahid ng luha. Habang binabasa ni Rico, unti-unting nanlaki ang kanyang mga mata. At sa sandaling iyon, ang ulan ay tila huminto. Ang hangin ay tumigil. At ang lihim ni Alona ay nagsimulang magbunyag ng isang katotohanang hindi niya kailanman inaasahan. Nanginginig ang kamay ni Rico habang binabasa ang liham. Ang bawat linya ay parang apoy na dumidila sa kanyang konsensya. Ang tinta ay bahagyang kumalat, parang dugo na nagmarka sa papel. Rico, nakasulat sa unang linya, hindi ako umalis dahil gusto ko. Pinalayas mo ako noong araw na iyon, pero may dala akong lihim na hindi ko na kayang itago. Umangat ang tingin ni Rico, nanginginig ang labi. Tumingin siya kay Alona, na tahimik lang nakamasid, hawak pa rin ang kamay ng kambal. Ang dalawang bata ay nakasilong sa ilalim ng lumang payong, mga mata nilang kumikislap sa malamlam na ilaw ng veranda. Bumalik si Rico sa pagbasa. Dalawang linggo matapos mo akong paalisin, nalaman kong buntis ako. Sinubukan kong bumalik, pero sarado na ang puso mo, pati na rin ang pintuan ng bahay na ito. Mabilis ang tibok ng puso ni Rico. Ang mga alaala ay biglang bumalik, ang gabi ng alitan, ang sigaw, ang hampas ng ulan sa bubong. Ang galit niyang wala sa dahilan. At ang babae ngayon ay nasa harapan niya, dala ang pruweba ng kanyang pagkakamali. Itinuloy niya ang pagbabasa. Lumayo ako, hindi dahil sa takot, kundi dahil ayaw kong lumaki sila sa galit. Pero habang lumilipas ang mga taon, natuklasan kong may mas mabigat pa palang dahilan kung bakit kailangan kong mawala. Napakunot ang noo ni Rico. Anong ibig mong sabihin? Mahina niyang tanong, halos hindi umaabot sa hangin. Ngumiti si Alona, mapait, may kirot sa mata. Hindi lang ako lumayo dahil sa iyo, Rico. Lumayo ako dahil may taong gusto akong patahimikin. Nanlaki ang mga mata ni Rico. Patahimikin? Tumango si Alona. May mga lihim kang hindi mo alam, mga taong konektado sa negosyo mo, na ayaw akong magsalita. Sumiklab ang takot sa dibdib ni Rico. Anong sinasabi mo? Lumapit si Alona, bawat hakbang ay mabigat, bawat galaw ay puno ng alaala. Ang negosyo na minana mo kay Mang Cesar, hindi lahat ng pera ay malinis. May mga kasunduan, may mga utang na dugo. Tahimik ang buong paligid. Ang ulan ay muling bumuhos, marahan, parang mga bulong ng nakaraan.
Ang mga ilaw sa veranda ay nagkikislapan, tila gustong pakinggan ang kasunod na katotohanan. Isang gabi, patuloy ni Alona, may lalaking pumasok sa inuupahan kong bahay. Sinabi niyang may utos mula sa tao mo. Ayaw daw nilang lumabas ang lihim ng mga transaksyon ni Mang Cesar noon. At ako ako raw ang susunod na target. Namilog ang mga mata ni Rico, halos mawalan ng kulay ang kanyang mukha. Alona, hindi ako. Alam ko, putol ni Alona, mahina ngunit matalim ang boses. Alam kong hindi ikaw. Pero gusto kong malaman mo, Rico, na habang pinoprotektahan mo ang pangalan ng pamilya mo, may mga buhay na nasira. At isa na ron ang atin. Napatigil si Rico. Hindi na niya alam kung saan siya titingin. Ang mga mata ng kambal ay nakatuon sa kanya, walang muwang ngunit tila nanghuhusga. Ang mga batang iyan. Nabitin ang kanyang salita, halos hindi makalabas. Rico, sagot ni Alona, ang mga batang ito ay anak mo. Pero higit pa ron, dala nila ang katotohanang ayaw ng mundo mong marinig. Isang malakas na kulog ang umalingawngaw. Sumabay dito ang pagbagsak ng sobre mula sa kamay ni Rico. Sa loob nito, may isa pang dokumento, isang lumang larawan, kupas na, may petsang anim na taon na ang nakalipas. Larawan iyon ng isang lalaki sa tabi ng kotse. At sa likod, nakasulat ang isang linya na nagpaikot sa isip ni Rico. Kung sino ang nagtaksil, siya rin ang magbabayad. Napalunok si Rico, ramdam ang bigat ng malamig na hangin. Alona, sino ang taong gustong patahimikin ka? Tahimik si Alona sa loob ng ilang sandali. Tiningnan niya ang paligid, sinigurong walang ibang nakikinig. Pagkatapos ay lumapit siya sa tenga ni Rico at bumulong. Ang taong pinagkakatiwalaan mo ng higit sa lahat. At bago pa man makapagsalita si Rico, isang anino ang gumalaw sa may pinto ng bahay. Isang lalaking nakaitim, may hawak na payong at malamig ang tingin. Ang kanyang ngiti ay manipis, ngiting puno ng panganib. Ang ulan ay lalong lumakas. At sa gabing iyon, ang pagbabalik ni Alona ay hindi lamang para sa mga anak, kundi para sa paghihiganti. At para ibunyag ang lihim na kayang magpabagsak sa pamilyang minsang nagpalaya sa kanya. Ang lalaking nakaitim ay lumapit, mabagal ngunit tiyak. Ang bawat yabag niya sa basang semento ay nag-iwan ng tunog na tila nagmamarka ng panganib. Sumasayaw ang anino niya sa liwanag ng veranda at bawat hakbang ay nagdadala ng takot sa hangin. Hinawakan ni Alona ang mga kamay ng kambal, mahigpit. Ramdam niya ang panginginig ng maliliit na daliri. Ang mga bata ay hindi nagsasalita, ngunit ang kanilang mga mata ay puno ng takot. Tumingin si Rico sa lalaking paparating. Marco, mahinang sabi niya, halos hindi makapaniwala. Si Marco, ang matalik niyang kaibigan, ang taong pinagkatiwalaan niya sa lahat ng negosyo. Matagal tayong hindi nagkita, Rico, malamig ang tinig ni Marco. Pero mukhang may mga bagay na dapat nang pag-usapan. Ang ngiti ni Marco ay hindi abot sa kanyang mga mata.
Sa ilalim ng kanyang payong, kumikintab ang itim na relo, isang relo na kilala ni Rico. Ang parehong relo na pag-aari ng mga tauhan ng kanyang kumpanya. Lumingon si Alona kay Rico, mabigat ang tingin. Siya yung sinasabi ko, bulong niya. Siya ang nagpadala ng tao noon. Siya ang gustong patahimikin ako. Hindi totoo yan, singhal ni Marco, ngunit may panginginig sa kanyang boses. Ginagawa mo akong halimaw sa harap ng mga bata. Lumapit si Rico, galit at pagkabigla ang halata sa mukha. Marco, sabihin mo sa akin, may kinalaman ka ba sa nangyari kay Alona? Tahimik. Tanging ulan at kulog ang umalingawngaw. Pagkatapos ng ilang sandali, ngumiti si Marco, isang mapait, mapanganib na ngiti. Alam mo kung ano ang masakit, Rico. Lumapit siya, halos magkalapit na ang kanilang mga mukha. Alam mo. Alam mo lahat. Pero pinili mong hindi makialam. Napalunok si Rico. Anong sinasabi mo? Ang ama mo, si Mang Cesar, patuloy ni Marco, ang may utos noon. Ako lang ang sumunod. Hindi mo ba alam? Ang utos niya, alisin ang babae bago pa siya makasira sa pangalan ng pamilya ninyo. Tumigil ang mundo ni Rico. Ang bawat patak ng ulan ay parang tumutusok sa kanyang balat. Hindi hindi maaaring totoo yan. Ngumiti si Marco, puno ng put. Bakit sa tingin mo nagpakamatay si Mang Cesar pagkatapos ng isang taon? Dahil tinago niya ang kasalanan. At ngayon, gusto mong linisin ang pangalan niya sa pamamagitan ng pagbalik ni Alona. Nanginig si Alona sa galit. Ginamit ninyong dahilan ang negosyo para sirain ang buhay ko. Pinagbayaran ko ng luha, ng sakit, ng takot, habang kayo, patuloy na yumaman. Hinawakan ni Rico ang ulo niya, parang gustong punitin ang katotohanan. Marco, bakit mo to ginawa sa akin? Dahil hindi mo alam ang halaga ng kapangyarihan, sagot ni Marco, malamig. At hindi mo kailanman naintindihan kung gaano kahalaga ang mga sikreto sa mundong ginagalawan natin. Habang nagsasalita si Marco, napansin ni Alona ang maliit na bagay na nakasuksok sa bulsa nito, isang itim na baril. Kinilabutan siya. Agad niyang itinulak ang mga bata sa likod ng haligi. Rico, sigaw ni Alona. Ngunit huli na. Naglabas si Marco ng baril, kumislap ito sa liwanag ng kidlat. Isang putok ang umalingawngaw. Sumabay ang kulog at ang mga ibon sa paligid ay nagsilisan. Sa loob ng ilang segundo, ang mundo ay tumigil. Si Rico ay nakatayo, hawak ang dibdib. May manipis na linya ng dugo na dumaloy sa kanyang kamay. Bumagsak siya sa sahig, mabigat, parang bato. Rico, sigaw ni Alona, patakbo sa kanya. Ang mga bata ay umiiyak, sumisigaw ng Ti Mama. Papa, habang yakap-yakap ang isa't isa. Ngunit bago pa makalapit si Alona, lumapit si Marco, tinutok muli ang baril sa kanya. Hindi pa tapos ang lahat, Alona. Hindi mo ako pwedeng ibagsak.
Hindi mo alam kung sino talaga ang kalaban mo." Ngunit bago pa siya makaputok, isang kamay ang biglang humawak sa kanyang balikat mula sa dilim. Isang pamilyar na tinig ang narinig, mababa ngunit matatag. "Tama na, Marco." Nilingon ni Marco. At doon niya nakita, isang lalaki sa itim na Amerikana, nakayuko sa ulan, hawak ang lumang dokumento mula sa sobre ni Alona. Ang tinig ay pamilyar, matagal nang wala. At ang mga mata, mga matang kilalang kilala ni Rico at ni Alona. "Papa," mahina ang sabi ni Rico habang hawak pa rin ang kanyang sugatang dibdib. Tumigil si Marco, hindi makakilos. Dahan-dahang ibinaba ni Mang Cesar ang dokumento. "Matagal na akong patay, sabi nila. Pero ngayong gabi, ako mismo ang magbubunyag kung sino ang tunay na may kasalanan." Ang ulan ay muling lumakas. Ang hangin ay tila umuugong ng paghihiganti. At sa gabing iyon, ang mga patay ay tila bumalik upang itama ang mga kasalanan ng mga buhay. Ang mga mata ni Marco ay nanlaki, parang nakakita ng multo. Ang baril sa kanyang kamay ay bahagyang nanginig. "Mang! Mang Cesar!" Halos hindi makapagsalita si Marco habang ang hangin ay tila huminto sa pagitan nila. Sa ilalim ng ulan, dahan-dahang lumapit si Mang Cesar. Ang kanyang anino ay humahalo sa dilim, ngunit ang bawat hakbang ay may bigat ng otoridad. Ang dating lakas ng isang pinuno, ngayon ay may halong bigat ng pagsisisi. "Hindi ka pa rin nagbabago, Marco," sabi niya, malamig ngunit matatag. "Ginamit mo ang pangalan ko para pagtakpan ang sarili mong kasakiman." "Hindi totoo yan," sigaw ni Marco, sabay tutok ng baril kay Mang Cesar. "Wala kang karapatang bumalik. Ikaw ang dahilan kung bakit ako napasok sa impyerno ng negosyong ito." Ngunit si Mang Cesar ay hindi umatras. Tumingin siya kay Alona, na ngayon ay yakap ang kambal, at kay Rico, na pilit pa ring tumatayo kahit sugatan. "Alona," mahina niyang sabi, "patawarin mo ako. Ako ang nag-utos noon. Ako ang nagpalayas sa iyo sa buhay ng anak ko." Napatigil si Alona. Ang mga luha niya ay halo sa ulan, hindi mo na mawari kung alin ang ulan at alin ang sakit. "Bakit, Mang Cesar?" tanong niya, nanginginig ang boses. "Bakit ninyo ako ginawang halimaw sa mga mata niya?" "Dahil natakot ako," sagot ni Mang Cesar, humakbang palapit. "Natakot akong mawala ang pangalan, ang negosyo, ang imahe ng aming pamilya. Hindi ko nakita noon na ang tunay na yaman ay nasa mga taong marunong magmahal, hindi sa perang pinaghirapan ng kasinungalingan." Tahimik si Alona, ngunit ang mga mata niya ay puno ng luha at puot. "Ang takot ninyo ang sumira sa amin. At ang kasalanan ninyo ngayon bumabalik sa inyo." Ngumiti si Marco, mapait at baliw. "Lahat kayo mga hipokrito. Akala ninyo ako lang ang may kasalanan, pero kayong lahat, mga maruruming kaluluwa."
Bigla niyang itinaas muli ang baril. Ngunit bago siya makaputok, sumigaw si Rico, "Tama na, Marco." Lumundag siya, pilit hinaharangan si Mang Cesar. Isang putok ang muling umalingawngaw. At ang bala ay tumama sa post sa tabi ni Alona. Sumabog ang ilaw sa veranda. Tumalsik ang mga piraso ng salamin. Ang ulan ay tila sumabog sa ingay at takot. Napasigaw ang kambal, yakap ni Alona ng mahigpit. Sa gitna ng kaguluhan, biglang tumigil si Marco, hawak ang dibdib. Isang pulang marka ang lumitaw sa kanyang damit, hindi kanya ang putok. Sa likuran niya, isang lalaki ang nakatayo, basang-basa, hawak ang baril. Si Ramon, ang dating tauhan ni Marco, na ngayon ay nanginginig sa pag-iyak. "Patawarin ninyo ako, hindi ko na kayang manahimik," sabi niya, bago bumagsak ang baril sa lupa. Si Marco ay lumuhod, duguan, ngunit nakangisi. "Akala ninyo tapos na ito?" Tumawa siya, mahina ngunit may halong kabaliwan. "Ang lihim na tinatago ninyo ay sisira pa rin sa inyong lahat. May mga taong mas makapangyarihan kaysa sa inyo, mas mabangis kaysa sa akin." At sa huling hininga niya, bumulong siya, "Ang tunay ninyong kalaban nasa loob pa ng bahay na to." Tahimik ang lahat. Ang ulan ay tila biglang tumigil at ang katahimikan ay mas nakakatakot kaysa sa sigaw. Dahan-dahang lumingon si Alona, si Rico, at si Mang Cesar papasok sa loob ng bahay. Ang mga ilaw sa loob ay patay. Tanging kidlat ang nagbibigay ng liwanag sa bawat sulok. Ang mga larawan sa dingding ay kumikintab, tila mga matang nakamasid. Paglapit nila sa sala, isang malamig na hangin ang umihip. Ang lumang orasan sa dingding ay biglang tumunog, labing dalawa ng hating gabi. Sa sandaling iyon, bumukas ang pinto ng silid sa itaas. At mula roon, bumaba ang isang babae, suot ang itim na bestida, may hawak na rosaryo. At may ngiting hindi mo maipaliwanag kung kalmado o nakakatakot. "Matagal ko na kayong hinihintay," sabi niya. Ang boses niya ay malamig, halos walang emosyon. "Siya yan," bulong ni Mang Cesar, nanlalaki ang mata. Si Helena. Ang pangalan ay parang kidlat na dumaan sa hangin. Ang dating sekretarya ni Mang Cesar. Ang babaeng nawala ng sabay sa pagkawala ni Alona noon. Ngayon, narito siya, buhay, at tila siya ang may hawak ng natitirang lihim. "Hindi ninyo dapat binuhay ang mga lumang kasalanan," sabi ni Helena, habang dahan-dahang bumababa sa hagdan. "Dahil sa mundong ito ang mga patay na kasalanan, kapag ginising, ay may kapalit." Humakbang siya palapit kay Alona, ngumiti at idinilat ang kanyang malamig na mga mata.
Ang mga anak mo, Alona, bulong niya. Hindi lang anak ni Rico. Namilog ang mga mata ni Alona. Anong ibig mong sabihin? Ngumiti si Helena, marahan, halos parang panaginip. Isang eksperimento ng dugo, isang proyekto ni Mang Cesar noon. Ang mga batang iyan, ang kambal, ay hindi lamang bunga ng pag-ibig kundi ng isang lihim na kayang baguhin ang lahat. Tumigil si Mang Cesar, hindi makapaniwala sa kanyang narinig. At sa sandaling iyon, ang ilaw sa bahay ay biglang namatay. Isang sigaw ang sumunod. At ang lahat ay nilamon ng dilim. Ang sigaw ay pumunit sa katahimikan ng gabi. Kasabay ng kidlat, kumislap ang buong bahay sa loob ng isang iglap. At sa liwanag na iyon, nakita ni Alona ang anyo ni Helena, nakatayo sa gitna ng dilim. Ang kanyang mukha ay hindi na ang dating sekretarya, kundi isang nilalang na tila may dalang kasaysayan ng pighati at pagkasuklam. Helena, sigaw ni Mang Cesar, nanginginig ang boses. Anong ginawa mo sa mga bata? Ngunit hindi sumagot si Helena. Bagkus, marahang inabot niya ang kanyang dibdib, hinugot mula roon ang isang kwintas. Isang maliit na lalagyan ng dugo na tila pulang apoy sa gitna ng bagyo. Ang dugo na ito, sabi niya. Ang parehong dugo na ginamit ninyo sa proyekto anim na taon na ang nakalipas. Ang Proyekto Genesis. Napatigil si Alona, ang mga matay puno ng pagkalito. Anong sinasabi mo? Lumapit si Helena, ang kanyang mga mata ay tila kumikislap sa dilim. Hindi mo ba naaalala, Alona? Nang ikaw ay buntis, dinala ka nila sa ospital ng kumpanya. Akala mo'y simpleng prenatal check-up lamang. Ngunit sa bawat turok sa iyo may tinatago silang eksperimento. Humigpit ang hawak ni Alona sa kanyang dibdib. Ang mga alaala ay biglang nagbalik. Ang mga puting kwarto, ang mga doktor na tahimik. Ang mga matatalim na karayom na sinabing para sa kalusugan ng bata. Hindi mahina niyang sabi. Hindi ko alam di. Hindi mo kailangang malaman noon, sagot ni Helena, malamig. Dahil ako ang tagapagbantay ng proyekto. Ako ang inutusan ng iyong biyenan upang tiyakin na ang sampol ay magtatagumpay. Helena, sigaw ni Mang Cesar, nanginginig. Hindi iyon dapat mangyari. Itinigil ko ang proyekto bago pa ito umabot sa kanila. Ngunit ngumiti si Helena, mapait at mabangis. Itinigil mo. Hindi mo alam, Cesar, na ang mga anak ni Alona ay naging tagumpay ng iyong sariling kasalanan. Ang dugo nila ay hindi lamang sa mag-asawang ito, kundi sa S A na kinuha ninyo sa isang taong ayaw na ninyong banggitin. Lumakas ang ihip ng hangin. Ang mga kortina ay pumailanlang. Ang mga pinto ay bumukas at nagsara na para bang may mga kaluluwang umiikot sa paligid.
"Helena," bulong ni Rico, mahina ngunit puno ng takot. "Kanino galing ang dugo?" Ngumiti si Helena, mabagal, halos parang nanunukso. "Mula sa taong itinuring ninyong patay. Mula sa iyong ina, Rico." Napatigil si Mang Cesar. Ang mga mata ay nanlaki sa matinding pagkagulat. "Hindi. Hindi maaari. Si Teresa ay namatay bago pa ako magpakasal." "Hindi siya namatay," sagot ni Helena. "Dinala mo siya sa ospital na ikaw din ang nagtataglay. Dahil hindi mo kayang harapin ang bunga ng inyong relasyon, ang sakit na dala niya, ang sumpang dala ng inyong ambisyon." Lumuhod si Alona, nanginginig, habang hawak ang kambal. Ang mga bata ay tila nakaramdam ng kakaiba, ang kanilang mga mata ay tila kumikislap sa ilalim ng kidlat. Isa'y asul, isa'y pula. Ang kulay ay hindi normal, parang apoy at yelo sa loob ng mga mata ng inosente. Ang mga anak na iyan, patuloy ni Helena, ay hindi lamang dugo ng pag-ibig. Sila ay mga sisidlan ng dalawang puwersang matagal ng pinagtatalunan. Ang puwersa ng paghilom at ang puwersa ng pagwasak. Lumapit siya, humakbang sa liwanag ng veranda. Ang kanyang mukha ay basang-basa ng ulan, ngunit sa kanyang mga mata ay may kakaibang kapayapaan. "Alona, ikaw ang ina ng liwanag. Ngunit tandaan mo, kung ang isa sa kambal ay magising sa dilim, ang kapangyarihan ay babalik sa pinagmulan at walang makakapigil dito." Biglang gumalaw ang hangin parang umiikot sa loob ng bahay. Ang mga kandila sa altar ay sabay-sabay na nagliyab. Kahit basang-basa pa ang paligid. Si Rico ay lumapit kay Alona. "Alona, umalis tayo rito," pakiusap niya habang inaakay siya palayo. Ngunit bago sila makalabas, isang malakas na pagsabog ng hangin ang pumulupot sa kanila. Ang mga pinto ay biglang nagsara ng sabay-sabay. At ang boses ni Helena ay umalinggaw sa buong bahay. Hindi pa tapos ang kasaysayan. Ang dugo ay nananawagan. At ang liwanag ay dapat pumili. Sa kisap mata, pumutok ang mga ilaw. Ang hangin ay nagdilim. At sa gitna ng dilim, ang kambal ay sabay na tumingala. Ang isa ay nakangiti, ang isa ay umiiyak. Mula sa kanilang mga mata, may lumabas na dalawang sinag ng kakaibang liwanag. Isa ay puting kumikislap. Ang isa ay pulang naglalagablab. At sa sandaling iyon, ang buong bahay ni Rico ay yumanig. Parang may gumising na matagal nang natutulog sa ilalim nito. Isang sigaw ang sumunod, hindi galing kay Alona, hindi kay Helena, kundi sa loob ng mismong mga dingding ng bahay. Isang tinig na matagal nang nakakulong. Ngayon ay bumabalik para sa paghihiganti. Ang buong bahay ay nanginginig. Ang mga ilaw ay sabay-sabay na pumailaw at muling namatay. Tila nilalaro ng mga espiritu ang hangin at dilim. Si Alona ay nakaluhod, yakap ang kambal. Habang si Rico ay pilit na bumabangon mula sa pagkakadapa.
"Helena, itigil mo na ito," sigaw ni Mang Cesar. Ang boses ay may halong galit at pagsisisi. "Kung may kasalanan ako, ako ang magbabayad, huwag silang idamay." Ngunit ngumiti lamang si Helena. Ang mga luha ay bumubuhos sa kanyang mga pisngi. Tila sinasapawan ng puot at lungkot. "Cesar, matagal na akong patay sa puso mo. Ginawa ko lang ito para ipaalala sa iyo na ang mga kasalanan ay laging may kapalit." Bumagsak ang baril mula sa kanyang kamay. Ang kanyang anyo ay nagsimulang magbago. Unti-unting nagiging parang usok na tinatangay ng hangin. "Ang mga bata," mahina niyang sabi. "Sila ang bagong simula. Hindi sila sumpa, sila ang kapatawaran." At sa huling sandali, ngumiti siya kay Alona bago tuluyang naglaho sa hangin. Kasabay ng huling patak ng ulan. Tahimik ang sumunod na mga minuto. Wala nang hangin, wala nang kulog. Tanging tunog ng paghinga at pag-iyak ng kambal ang naririnig. Lumapit si Mang Cesar kay Alona at Rico. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagsisisi. "Patawarin ninyo ako," sabi niya. "Patawarin ninyo ako sa mga kasinungalingang itinayo ko. Hindi ko na mababawi ang nakaraan. Pero sana, mabuo ninyo muli ang kinabukasan." Tinapik niya ang balikat ni Rico. "Alagaan mo sila. Huwag mong ulitin ang pagkakamaling ginawa ko." Tumango si Rico habang ang luha ay dumadaloy sa kanyang mukha. Niyakap niya si Alona, mahigpit, parang ayaw ng pakawalan. At sa unang pagkakataon matapos ang anim na taon, ang yakap ay totoo. Walang galit, walang takot, tanging paghilom. Lumabas sila sa veranda. Ang ulan ay huminto at sa silangan, ang araw ay unti-unting sumisilip mula sa ulap. Ang liwanag ay tumama sa mga mata ng kambal. Ang dating pulang at bughaw na sinag ay naglaho. Napalitan ng kulay gintong kumikislap. Tila senyales ng bagong simula. Tumingin si Alona sa langit. At sa kanyang puso, naramdaman niya ang kapayapaan. Wala nang lihim na kailangang itago. Wala nang sakit na kailangang ipaglaban. Tahimik niyang bumulong. "Salamat, Helena. Salamat sa katotohanan." At habang naglalakad silang magpamilya palayo sa lumang bahay, ang liwanag ng araw ay bumalot sa kanila. Tila nililinis ang lahat ng bakas ng dilim. Sa likod nila, ang bahay ay nakatayo pa rin. Tahimik, kalmado. Ngunit sa pinakailalim nito, isang mahinang bulong ang narinig ng hangin. Kapag dumating ang oras, ang dugo ay muling gigising di. Ngunit sa ngayon, ang kwento ni Alona at ng kanyang kambal ay nagsimula muli sa liwanag ng bagong umaga.